Mamimigay ako ng sardines. So, ito lang yung ipapakita ko. Ito pala yung aking ipapamigay na sardines since malapit na yung ating election. So, ayan siya. Uh, tapos, mayroon ditong ah, padulas. <laughs> Ayan. Ayan lang siya, guys. <laughs> So, ayan. Ganyan tayo ka, ano, kabait na mamigay tayo ng uh, sardines sa, sa aking mga watcher. Ayan. Shout out sa aking mga watcher. Galingan ninyo. Baka tayo'y ma... Alam nyo na. Kailangan galing. Siyempre, maganda yung may padulas, guys, kasi para di sila antukin. Ganon. So, ayan. So, ayan siya, guys. So, hindi ko pala ini-endorse itong <laughs> sardinas. Itong sardinas. Masarap itong sardinas eh. Fried sardines, medyo mamahalin. Ah, diba? Masarap to, tikman ninyo. Siyempre, uh, ito, eh, kayo nang bahala kung ano yung bumili kayo ng kanin. Kasi nakakabili naman to ng kanin. Uh, alam niyo na yung ano, uh, nilalagay ko dyan. So, ayan lang. Sana iboto niyo ako sa darating na halalan. Ayan, iboto ninyo ang tamang tao. Hindi lang dahil may ganito ha. Pag laging may ganito, tapos hindi kayo buboto ng maayos dahil lang may magganito, kayo rin ang magsisisi. O, di ba? Pero sa akin, di kayo magsisi. Ah, nakikita ninyo yung padulas <laughs> dyan. So, ayan lang siya. Hanggang sa muli. So, itong nagsasalita. O, ako to. So, ayan. Ano pala ako? Tatakbo ako. Kasi hindi ako maglalakad. O, tatakbo lang. Bye-bye.